So yun, magandang araw mga ka-welder at nandito naman ang ating gagawin, no. Meron naman tayong gagawing Rusi. Uh, ito yung kay Kuya Victor, no. So ito, kaibigan natin yan mga ka-welder. So bagong-bago pa lang to, pero nagdulo ko siya mga ka-welder, oh. Kasi nawawala ang kanyang ayaw umandar. Ano. Kasi tinry ko na to, pero ito, simple na lang yung gagawin natin dito. Yan, nakasusi na yan, pero blackout din siya, no. So yan, blackout mga ka-welder, no. Yan. Wala po siyang supply, pero may flasher siya. <clears throat> So ayan, oh, mga welder. So ito, binaklas ko na. Binaklas na natin yung unahan. So ito yung bagong K R, uh, K R Y two hundred, no. So binaklas natin. So wala siyang, gumagana naman yung susian niya. Yan, check natin kung gumagana yung susian. Yan. So yan mga welder, alam nyo kung kung bakit ko nasabi na gumagana yung susian kasi may flasher siya. Yan. Yan. May flasher siya. Kaya sabi ko gumagana yung susian. Kasi pag pinatay mo sa susi, patay din yung flasher mga welder, no? Pero ang nirereklamo sa akin ng may-ari nito o si Kuya Victor ay wala yung panel, no? So yan mga welder. So sa ganito, mabilisan lang to. Gumagana naman dito. Wala lahat yan mga welder. Wala yung starter, hindi gumagana kasi hindi gumagana ang panel niya. Ayan o. Ang ilaw. Flasher lang yung gumagana. So ang flasher, kung matatandaan niyo mga welder, uh, ito ay isa sa uh, accessories wire, no. Isa sa agad sa pinapasukan ng linya ng battery once na may battery ka, yung accessories wire. So accessories wire yung mga starter at uh, flasher. So accessories yan. So yung panel gauge niya walang ilaw. So check natin kung bakit walang ilaw. Pero make sure na uh, ito pong susian ay good yan. Kasi gumagana nga yung flasher. Oh.
Yun, mapapansin nyo. So, gumagana yung flasher. So, i-check natin dito yung positive side kasi accessories wire to. Ito yung pinapasukan ng linya ng twelve volts, no. So, ito. Dadalhin natin yan doon. Titingnan natin kung bakit nawawala yung linya doon, no. Tapos, uh, tandaan nyo, pag ganitong mga Rusi o China Motors, ang positive niya ay black, no. Pero pagpasok dito, red muna yan. Red muna sa ignition switch. Uh, once na mag-transfer siya, magiging black siya lahat. So, yun. Pare siya ng Honda ang wirings, no. Check natin kung may ilaw. So, ang hahanapin natin ay positive. So, itong negative, lalagay natin dito sa negative, positive, ah, negative ng battery. At, so, hanapin natin yung positive kung gumagana. Uh, so, yun mga welder, oh. So, yung black nga, di ba sabi ko sa inyo, yung black yung positive dito pag ganitong motor, no. Tingnan natin kung umiilaw. Yun. So, umiilaw siya, mga welder, no. Ibig sabihin, good yung ignition switch pag ganito. Uh, gumagana. So, once napatayin ko yung susi dito, yan, patay siya, di ba? Yan. Ibig sabihin, gumagana siya, yung ignition switch. Tapos, hindi lang nasusuplayan yung papunta doon, mga welder, no? So, so ganun ang gagawin natin. Kaysa naman tastasin natin yung linya niyan, mga welder, kukuha na lang tayo dito ng positive side. Dadalhin natin dito sa may ulo, no? Sa may headlight banda. So, papagapangin na lang natin kaysa halikwatin natin yan kung nasaan yung naputol. So, ganun na lang yung gagawin natin. At susuksok natin dyan. Uy, si Reden nandito. Shout out pala kay Reden. Yan.
Ano naman pinapaliwanag mo yung mga...
Tas, ano kasi ito, walang ano, walang gumagana susian, walang ilaw sa likod. So, so mga welder, naglagay tayo dito ng wire, oh. Mapapansin nyo, yan yung black white na putol-putol. Ano? Black white na putol-putol at madumi yung aking kamay. <laughs> So pagpasensya nyo na madumi yung aking kamay. So, dito natin lagay sa positive ng accessories wire, no. Yan yung black. So yan, no. Lalagyan na lang natin yan ng tape para hindi siya mahila. Yan dyan. Tapos dadalhin natin siya dito. Ito na siya. Yan, oh. Lumabas na siya dito sa may tangke banda. At isasama natin dito sa may positive side, no. Hmm. So yan. Nahila na natin. At nandito siya. Yan, o. So yan mga welder. Ito na siya.
Yan. So ito yun. Ito yung wire na galing doon sa accessories wire ng flasher, no. So puputulin natin kasi sobrang haba. Maglagay lang tayo allowance. Yan. So yan, hahanap tayo dito ng black wire, no. Pure black, pure black, no. Hanap tayo dito. Ito dito sa mga starter switch banda. Yan, yan, ito. So kung nasaan siya dito, doon natin siya isusuksok, no. Yan, ibig sabihin positive siya. So ito, nandito. Yan, sa parting ito, yan mga welder. Diyan natin nilalagay. So yan, oh, mga welder, nalagay na natin sa black. Sa tapat ng black, tapos dito, uh, tapat din niya yan ng black kasi nakaganon yan. So isasarado na natin at tingnan natin kung iilaw na, kung iilaw na tong panel, no, kasi wala siyang supply. Ayan, nilagay na nga natin. Yan, oh. Ito yung pinagapang natin na wire na galing accessories wire ng ng ano, ng flasher, no. Kasi okay naman yung ignition switch, hindi na natin kailangan i-check pa siya kung busted, no. Kasi gumagana yung flasher. So i-try na natin kung iilaw yung panel, no. Kasi wala siyang supply dito sa bandang ulo. Sususi na natin ito. Ayan, para kita nyo. So yan, mga welder. So yun, simple lang, gumagana na. So bale, na ang naging problema nito, putol lang yung wire. So kaya hindi na natin kinalkal, nag-bypass na lang tayo. So yun, gumagana na. Yan. So yun, tingnan natin gumagana yung starter. Try natin yung starter. So yun, gumagana na siya, mga ilaw. Yan. Gumagana na, pati umiilaw pa. Yan, oh. So yun, ganun lang. So yun, mga welder, uh, ganun lang kasimple. Uh, ibig sabihin lang, may naputol lang na linya ng positive side, no? O yung linya ng accessories wire na nagsusupply dito sa may headlight at sa lahat, no, sa starter. Kaya ang naging problema niya lang is putol yung wire. So ganun lang kasimple para hindi na tayo magtastas ng iba pang mga wire, no? So yun, kung may naitulong ako sa inyo mga welder at at napanood nyo yung video, so paki-like and share na rin para uh, mas marami pa tayong matulungan, no? At salamat ng marami sa inyo sa pagtutok sa video. At maraming maraming salamat po. At so yun mga welder, ibabalik na lang natin lahat para mas okay na. Mas okay na tong ano. Tapos check uli natin kasi baka kung maibalik natin hindi naman siya gagana. Tapos sarado na natin yung wiring, lagyan natin ng tape para ano. Simple lang po ito. Napaka basic ng sira ng kay Kuya Victor na K R two hundred. So nawawala yung power. So yan mga welder, hanggang dito na lang muli. At salamat pala sa lahat ng sumusuporta sa ating channel, no? Sana patuloy pa tayong lumako, lumago sa ating channel para mas marami pa tayong uh, maibahagi tulad ng mga ganitong simpleng tutorial, no? So yun, mga welder, hanggang dito muna po. Bye bye! So yan, gumagana na mga welder.
So, ayun.